Okay guys. Hello, hello, hello. Good, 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 good morning. Okay, magluluto tayo. Nagpe-prepare tayo ngayon ng pagkain ng ating patient. Okay. Ngayon, nagluto ako ng nagluto ako ng ano, sinabawang ulo ng salmon, right? Salmon. Pink salmon ba yan ang tawag nila? And then, ito, ayan, para sa ating pasyente dahil low carb siya. Yan ang pakakainin natin. Ayan ang ipapakain natin. So, nag-uumpisa pa lang siya ng low carb. Hindi natin siya pwedeng biglain. Yan. Okay na yan. Mamaya papainitin ko na lang pag ipapakain ko na sa kanya. Ito, binukod ko to kasi mag para sa akin na to. Maggigisa ako ng bagoong. Ayan na. <laughs> Ayan, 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 ayan ang ating pagkain ng ating pasyente. Nakabukod yun kasi meron ditong taba para sa bagoong. Hindi yan sa pasyente. Sa taga-alaga yan. <laughs> Kasi may mangga. Ayan, magmumukbang na naman ako ng bagoong. Thank you for watching.